Everyone, kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Mag-message lang po kayo sa aming Facebook account, Miley Tarot. Ito po yung aming Facebook account. Okay, yan. So, anything concern, anything na problema sa asawa, boyfriend, pera, career, at maraming inggit sa inyo, message lang po kayo. We are trying our best, especially ako, gagawin ko lahat na para makatulong po para sa inyo. But again, hindi po ako Diyos, tao pa rin ako. Ang pangit ng hairdo ko ngayon. Pangit ka naman, Diyos ko. <laughs> Ang daming ko nag-cry-cry kahapon, di ba? But anyways, okay. Okay. Kuha tayo ng cards. Okay. Wow. Oh no. Oh no, oh no, no, no. <laughs> Di ba may kantang ganon? Ano? Abay, ewan ko sa iyo. Ayan kasi, aalis-alis ka. My goodness. Okay. King of Wands, the Sun, the Page of Swords, Eight of Cups, and the Moon. Seven of Swords, King of Pentacles, and Knight of Wands. Okay, listen carefully. Siguro meron kayo sa inyo nag-wish ng ano, no, yung parang yung ex mo, yung person mo. Babalik din sa'yo lahat ang sakit ng ginawa mo sa akin. <laughs> Bakit may ganon? No! <laughs> Di ba? Hindi joke lang. You can say whatever you want. <laughs> Hindi, pero alam mo, seryoso. Naiintindihan ko naman kung makakapagsalita kayo sa person nyo ng gano'n because you've been through a lot. Okay, you've been through deep. Napaka-painless. Painless? <laughs> Ano yan? Injection? <laughs> Ang sasabihin ko, napaka-painful. Ayan kasi, kasalanan to ni Queen of Heart eh. English ng English sa akin. Ayan tuloy. <laughs> Walang yung buhay na to. English ng English sa akin eh. Tapos, meron pa akong everyday na kinakausap ng mga Englishera din. Diyos ko, mga 9 ata sila o 15. Ang dami nila, no? <laughs> Nag-i-Englishan talaga sila, Diyos ko. Tapos, pag nagmi-meeting kami ni na Master, English din sila. Nakakaloka. Nagbi-bleeding ako lagi. <laughs> Nosebleed! <laughs> Bleeding saan? <laughs> Okay, so anyways, <laughs> natatawa talaga ako. Ay, nako, paghilom. Page of Swords and Eight of Cups and the Moon and Seven of Swords. And meron tayong King of Pentacles, Knight of Wands. Okay, mga day, mga bebe ko, mga malove ko. You have something manifest na feeling mo mahirap, binigay sa'yo, but binabawi. Okay. So, oh my God. Ang heavy nito. Okay. Kasi binigay sa'yo yung tao na yan, tapos biglang nawala. Yun ang ibig ko sabihin. Akala mo kasi siya na talaga yung person mo. Okay. But again, tinira ka ng patalikod. Ba't ba kayo nagagalit kapag tinitira kayo patalikod? <laughs> Hi, Jai! Sobrang yummy yun! <laughs> Kaloka! Oh my God. Ba't ba kayo nagagalit? <laughs> Okay, so, <clears throat> ano ba yung words ko? Ano bang dapat sabihin? Ay, cheat? Okay. Sorry po. <laughs> Sorry po. Okay. I know, pinapasaya ko lang kayo kasi sobrang, sobrang lungkot-lungkot nyo na talaga. Kasi I think you have something manifest na way back 10 years pabalik or hiningi mo siya sa Diyos, that person, and binigay naman sa'yo perfectly. Napakaganda ng pagsasama at alam niyo yun, nangarap kayo ng mula sa baba pataas, talagang natural, lahat talaga nag-uumpisa sa baba bago pataas. <laughs> Okay. Ang kulit ko. Okay. Just let me guys, kasi alam nyo, <clears throat> I know, pag nakikita ko kasi ito yung the moon or nasa ilalim kayo ng tubig, alam nyo naman, iyakin ako. Wala naman, iyak na naman ako. Diba? So, hindi ko kasi kayang makita talaga to. Feeling ko someone drowning.
Yan, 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 yan kasi. Magtawanan na lang tayo. Meron dito na parang hindi ka man niya actual na parang pinatay, pero parang pinatay ka niya ng dahan-dahan sa sobrang sakit ng ginawa niya sa'yo. Yes. Okay, so King of Pentacles and Knight of Wands. But look this, it's ibang tao. Okay? And you, sa tingin ko, nakatagpo ka ng bagong mamahalin. But ito yung trauma mo from the past. Again, mga mahal ko, kapag nagmahal po kayo, huwag niyong i-reason na kasi yung past ko, kasi kawawa naman yung unang yung ito presence na karelasyon mo. So please, huwag niyong gamitin yung rason na yon. Okay? If you are broken or brutally broken from the past, please don't bring in the present person. Kasi magsasuffer din kayo at magsasuffer din yung person na yon. Okay? Toxic na ano yan. At wag na wag kayong magkukwento sa present person ninyo. Kasi binibigyan nyo lang siya ng bala para sa inyo. Kapag nag-away kayo, gagamitin niya rin sa iyo yung past mo. Okay? Don't ever, ever use it. Tsaka huwag kayong tatanga-tanga, mga mahal ko. Kahit mga lalaki dito ha, huwag kayong tatanga-tanga talaga. Please. Kahit magkarelasyon kayo, meron pa rin boundaries. Okay? Magtira din kayo para sa inyo, mga mahal ko. But I'm happy para sa mga singles. Of course, malinaw kahapon pa to eh. Meron pa kakasalan, di ba? So, malinaw naman ngayon na meron kayang makikita. Okay. Meron. Meron at meron talaga. Wow. Oy. Paano ko ito ba sabihin? My God. Alam mo, hihingi ka ng salamat sa Panginoon. Salamat sa Diyos na mahal mo pa pala ako. Yes. Hindi mo pa pala ako binibitawan. So, universe has a message sa inyo na kumapit lang kayo, nandyan lang ako. Yan. Meron regalo for you. And Queen of Cups, magiging, alam mo yun, parang you are very thankful. Magiging thankful ka sa lahat ng biyayang ibibigay sa'yo. Promise. Pangako po yan.
Magiging answer prayer po kayo. May travel akong nakita. Oh my God. So, congrats sa mga makakaalis ha. May travel. Parang masaya naman to. Yes, masaya and something na wag ka na lang maki-ano muna sa ngayon. July, August, ano na yan, shadow na yan ng ghost month. Okay? So, please, nag-i-start na ako sa mga nagpapareading sa akin. Binibigyan ko na sila ng protections para sa ghost month. Okay? Yes, binibigyan ko na po sila. So, ito yung third party. Okay? Kung meron man, if ever. Grabe siya. Alam mo palaban din tong third party na to eh. Ayan, oh. Oh. May kakayanan ng third party na ito para gumasto. Alam mo yun? Gawin niyang lahat. Okay? So, anong emotions ng person mo towards sa third party? Okay. Okay. I'm sorry ha, for those of you na meron ng family. Okay? Meron ng family, nakabuntis na, nandun na yung person mo. I think yung third party, may nasisense ako dito na parang gusto niya rin na maging masaya sila. Maging masaya ang family niya with your ex-person. Okay? But, takot siya sa sarili niyang karma. Yes. Meron siyang secrets. Ayan, no. Kaya niya nakuha yung person mo kasi may ginawa siya. Yes. Yan. Kaya siya masaya. So, parang feeling mo ngayon, nanonood ka, or itong sitwasyon na to, sinasabi mo na parang, okay, sige, maging masaya ka, maging masaya muna kayo, but darating din ang panahon na Diyos din ang gagalaw para sa iyo. Okay? Kaya pala dito, parang sinasabi mo na magiging, parang hinahayaan mo muna. Okay? At then, parang na-realize mo na, hiniling ko yan sa Diyos. Ngayon, parang mali. Okay. So, parang ganon. So, itong third party, emotions ng third party naman, mapera talaga to, Jai. Ayun lang. Okay.
Kinikilabutan ako. Even though yung third party na meron siya ngayon, siya yung winner or siya yung panalo o nakuha niya yung person mo, your person is always thinking of you. Yan. <sighs> Grabe to. Oh my God. Wow. Gusto niya makipagbalikan. Gusto makipagbalikan ng ex mo. But, nakatali siya dito eh. Kasi parang ano to eh, sunod-sunuran siya doon. Magulo rin ang alam mo, marami din siyong-asyong ano. Kahit hawak na sila ng third party. Hello, wala naman nakatutok na something sa'yo eh. Bakit mo kailangan matakot? Diba? Yun. Tayo, pag tinutukan tayo, ako mas gusto kong tinutukan ako. <laughs> Kaloka siya. Okay. <laughs> Okay, so, congrats sa mga gustong bumalik yung mga ex dyan. My God. Weird. Anyway, mga love ko, linisan nyo yung CR ninyo, please. 1 month po ito. Linis talaga po. Maniwala kayo. 1 month. Okay? Linisan, sabunan. Sabunan talaga. As in, kung kailangan ipa-refer, i-refer nyo po yung mga gripo at yung mga chair ni, ano ba yun? Yung mga lahat. Okay? So, I think, kailangan talaga yon. Okay? Makinig lang kayo. This is for you. Linisan ninyo and pagbanlaw, kuha kayo ng tubig, suka at asin. Yun ang pangbanlaw ninyo sa CR ninyo. Hindi po yun mabaho. Promise. Pabanguhin ninyo, pasabunin, Ariel. Kasi Ariel kasi mabango talaga ang Ariel eh. So, pasabunin nyo, paano nyo talaga, palinisin. Then, yun nga, babanlawan nyo na yung tubig na may suka at asin.
Okay? So, makakatulong po yan sa inyo talaga. Kasi medyo heavy ang July, but don't worry because the ghost month papunta kasi. Okay? Please, maraming salamat kapag nagawa nyo po ang aking pinapagawa, i-comment nyo dyan po sa baba para mabilang ko po na nagawa nyo ba ng isang buwan. Okay? I love you. Okay, maraming salamat. Ang lingkod naman ni Miley Tarot, wala pong iba kundi makatulong po sa inyo. Please, huwag nyo pong hayaan madumi ang CR ninyo. Okay? Not just because nang doon yung ano, no. Kasi, para hindi po magalaw ang bad spirit or ano, yung CR. Okay? So, nag-aaway pala sila nito. Oh. Alam naman niya na social climber tong babae na to. Yan ang nakakaano sa kanya. Okay, social climber, pasaan-saan lang pumupunta, and alam mo yun, all the gastos talagang baka sa lalaki. But may pera din naman ang third party, okay? But yun nga lang, medyo magastos talaga. Yes, marami akong nakikita na parang very spoiled tong third party na to. And very insecure siya sa'yo kasi meron 10 of spade tayo. Okay? Insecure siya sa family mo. Kung may anak ka, naiinggit. Okay? Naiinggit siya sa'yo. Ultimo, makeup mo, inaalam niya. Pagpahid mo sa katawan, in anything, sabon. Okay? Yan, ganun siya ka-impacto, ka-impacta. <laughs> Okay. So, sa anak mo naman, I think meron lang konting problem, but blessed pa rin siya. Okay? Kung may anak kayo. So, check your anak, babae man o lalaki. Okay pa rin yan. So, yeah. Sa anak. May konting pag-aawayan lang kami, but positive pa rin when it's come to health. Okay? Yung health, of course, baka may magkasakit. Sorry ha, baka may ano dito. So, iwas-iwas sa mga ulan. Ako, hindi ako nagkakasakit sa ulan, pero maraming nagsasabi nagkakasakit sila. So, iwasan nyo na lang kung saan kayo pwedeng magkasakit. Okay, so maraming salamat po. Bawal po kayong mag-think ng negative, magmura, or okay na may mura na patawa, joke, that's okay. And but galit na meron kang sobrang galit mo, ano lang, relax lang tayo. Okay, wash out nyo po yung CR nyo ha. I love you all guys. I love you. Bye.